What's up guys? It's me again, Penny, and welcome to Japan. Sobrang lamig nga ngayong madaling araw, kakagaling lang namin sa trabaho. Bali, nag-check nga ako ng weather at grabe, two degrees nga kaya naman pala sobrang lamig at may forecast pa nga ng pag-ulan at saka ng snow mamaya kaya naman pala. Nang pumasok na nga ako sa aking kwarto ay napagdiskitahan ko nga itong aming bagong lotion. Binili nga ito ni ate sa Don Quijote. Nakita nga ni ate itong lotion na ito sa TikTok at marami nga nagre-recommend. At ang sabi nga ng nakararami ay nakakaputi daw itong goat's milk na ito, kaya naman abay susubukan ko rin ito kung talaga nga namang tunay. Gawa nga daw ng ingredients na ito na shea butter ay maganda daw sa skin, kaya naman ako'y susubok din pero hindi ko muna ire-recommend sa inyo. Syempre susubukan ko nga muna ito sa aking sarili bago ako mag-recommend at syempre eto nga yung ating balat bago tayo gumamit nitong lotion na ito at pag nga ako'y pumuti ay talaga nga namang ire-recommend ko sa inyo. Kinuha ko naman itong aking hot compress at iha-hot compress ko nga itong aking daliri sa paa. Tandaan nyo pag anong aring aking mga daliri sa paa ay napahampas sa pinto ay digay na mag-aabay ngayon ay talaga nga namang namabaga uli eh. Inaraw-araw ko na nga ang pag-hot compress din sa aking daliri at baka nga nalalamigan. Ay siya, hanggang dito na lang muna. Jane!